AI Insights PH News Channel.
Niyanig ng magnitude 6.8 na lindol ang Davao Occidental 14 minuto pasado alas 4 ng hapon ngayong Biyernes, ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Natunton ang epicenter ng lindol sa 37 minuto pasado alas 5 degree north, 125.15 degrees east 030 kilometers south 81 degrees west ng Sarangani, Davao Occidental. Isang crane sa condominium building sa Davao City ang nalaglag habang napinsala naman ang iba pang gusali dahil sa magnitude 6.8 na lindol na tumama sa bahagi ng Sarangani, Davao Occidental. Ramdam rin ang lakas ng pagyanig sa iba pang lugar sa Mindanao kaya nagsilabasan ang maraming residente doon dahil sa takot. Naramdaman ito sa iba't ibang intensidad sa ilang lugar sa Mindanao.
AI Insights PH News Channel.